Impact Post. Isang mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Inasikaso ko po muna pala yung kakainin natin or yung pang-ulam natin today. Request po yan ni asawa na chicken tenders. Hindi ko po alam kung ano yung lulutuin ko na ulam natin. Sabi niya, chicken breast, sabi niya. O, ayun po. Tinanong ko siya kung anong luto. Ako na daw po yung bahala, kaya mag-chicken tenders po tayo. Bale, sinangkapan ko lang po yan, tapos imamarinade muna natin siya sa ref. Kung hanggang ilang oras po yung gusto nyo. Mas matagal sa pagkababad po yan, ay mas masarap at mas malasa po. Pero nakapag-lunch na po tayo siguro pagkatapos nating mag-deliver ng mga bandang three thirty po. At ayan, hindi ko alam kung ano yung sinasabi ni Sau, pero tuwang-tuwa po ako. Siguro binobola na na niya man, na naman ako. <laughs> At ayan, nagbibilog na po pala kami ng bilo-bilo ni ate. Pagkadating po niya, galing mag-enroll, siya na po mag-isa yung nag-enroll. Praise all to God po. Kaya na ni ate dahil yan sa tulong ni Lord. Ayan, nagpatulong ako sa kanyang magbilog ng ating bilo-bilo. Sabi ko sa kanya, maghugas ka muna ng kamay doon at tulungan mo ko dito. Malagad lang po siyang gumising ng maaga ngayon lang, kaya naka, na, na tulungan po niya ako. Di ko pa po pala nasasabi, no? Bale, bilo-bilo po yung pa-order natin ngayon na merienda or ginataang bilo-bilo. Grabe, ang dami pa pong umahabol niyan mga kasawlo, kahit mga sampung katao po nagchat-chat sa akin, nagko-comment kung meron daw pong pasobra. Pasensya na po kayo, wala po tayong napasobra. Ang dami na po nating napa-order pero ang dami pa pong nagtatanong. At ayan, pagkatapos nating magbilog ng bilo-bilo, ay ginayat ko na po yung mga saging, kamote, at yung ating gabi. Medyo maliliit lang po pala yung mga nabili nating saging, kaya ayan, bali hiniwa ko lang po siya sa dalawa at ayun po, slice na natin. At pagkatapos nating mag-slice ng mga gagamitin natin para sa ating ginataang bilo-bilo, ayan, nag-almusal po muna kami ni ate. Tinitignan niya ako kasi chinecheck ko kung ano yung ginagawa niya sa cellphone niya. Bale, yung account po ni ate, mga account po niya, ay naka-login din po sa cellphone ko para nakikita ko po kung ano yung ginagawa niya or yung mga pinapanood niya, ganyan po. Lalo na po sa panahon ngayon, no, kailangan alam natin yung mga pinapanood at ginagawa ng mga anak po natin. Bali, yung almusal po pala namin ni ate ay bumili po ako ng suman asin sa palengke at gumawa lang po ako ng iced coffee. At pagkatapos po naming mag-almusal, habang nag-aalmusal po pala kami kanina, ay nagpapakulo na po ako ng pangalawang piga ng niyog. At ayan, pagkatapos po naming mag-almusal, sakto naman po yang kumukulo, nilagay ko na yung ginayat nating saging kanina at meron po yang langka. Naglalagay po pala tayo ng langka. Mas gusto ko pong ginagamit ngayon yung nasa bote na langka po or nasa jar. At nilagay na din po pala natin yung ating gabi at yung ating kamote. Ay, ninangiyachi! <laughs> At naglagay din po pa, ay hindi po pala naglagay. Ayan, nagpapakulo din po pala ako ng tubig sa kabilang kalan para naman po yan sa ating maliliit na sago na ilalagay din natin panglahok sa ating uh, ginataang bilo-bilo. At ayan pa lang po pala yung naglagay tayo ng isang kilo ng wash sugar. Pero dinagdagan ko pa po yan kasi natabangan po ako. Kaya nilagyan pa natin siya ng kalahating kilo pa po. At pag forty percent na pong luto yung saging, yung ating kamote na pinapalambot, ay dun po natin ilalagay yung ating mga binilog kanina na bilo-bilo. At ayan, tawang-tawa ko dyan, binidyohan ko yan kasi naaaliw po ako pag lumulutang-lutang na sila at lumilitaw-litaw na. At ayan, no, habang nagluluto pa din po tayo ng ating ginataang bilo-bilo, bali, ayan, pinapalambot pa po natin yung ating mga sangkap. Nagluluto naman po ako sa kabila ng pang spaghetti po. May kasama po palang spaghetti yung pa-order natin today. Mm, pack post. Ayan, yung ginagamit ko naman pong pampalapot para sa ating ginataang bilo-bilo ay naglulusaw po ako ng glutinous rice flour. Tas yan po, yan po yung ilalagay nating pampalapot. At hayaan lang po natin yung lumapot. Bale, wag niyo pong, uh, no, uh, occasionally po ay i-stir nyo po yan kasi madudulok po sa ilalim yung mga ingredients natin. At ayan, no, nung malapot na malapot na po siya mga kasawlo, pwede na po natin yang ilagay ang ating piga or gata ng niyog po. Sobrang magata po yan mga kasawlo. Hindi po natin yan tinitipid sa gata kasi yan po yung pinaka nagpapasarap sa ating mga ginataan, ginataang mais, ginataang munggo, at saka ginataang, ay ginataang sampelot. Yung sampelot po natin. Sampelot po pala yung tawag namin dyan sa Kapampangan, share ko lang po. At ayan, malaman po yung ating sampelot or ginataang bilo-bilo. Hindi po yan tinipid sa mga sangkap mga kasawlo. fifty-five pesos po yung per five hundred milliliters tub po niyan.
Pagkaluto po niyan ay pinahango ko agad kay Sau para mapalamig ng konti bago natin yan ilagay sa mga container or mga tub po. At ayan, nilagay ko po muna sa tub bago natin siya i-deliver. Uh, papalamigin po muna natin ng konti. Praise all to God, hindi po nagsasabaw yung ating ginataang bilo-bilo. Meron po kasi nagsasabaw uh, yung mga ginataan nila. Hindi ko po sure, baka nilalagyan nila ng cornstarch, kaya ganun po. At ayan po, no? Sa aliw ko po na paglalagay sa ating sampelot sa ating mga tub, muntik pa po akong masunugan or muntik pang ma-reject yung ating spaghetti pasta po mga kasawlo. Nakalimutan ko po. Buti na lang po yung mga, anong tawag dito, yung pasta po ngayon, hindi na sila yung kumakalpa. Ano yung kumakalpa? Yung sobrang luto po. Buti na lang po talaga, praise all to God, ma malugod pa po talaga yung Lord mga kasawlo. Hindi po niya hinayaang masira yung ating pang spaghetti. At sold out din po pala yung ating spaghetti. Yung spaghetti naman po natin ay seventy pesos.
At nasa five hundred milliliters tub din po yan mga kasawlo, para in-upgrade na natin siya sa tub para hindi mabuhos or hindi mga ugse pag nasa styro po yan nangangaugse. At ayan po yung mga pa-order natin at na-deliver po natin yan ng safe. So ayan mga kasawlo, hanggang dito na lang po muna. God bless us all po. Bye!